Ayan mga sisilab. Namili na po tayo. Ayan yung mga binili natin. Ang dami. So, maglakad lang tayo mga sisilab kasi malapit lang talaga. Wow! Sunod na. Next day na tayo bibili ng pagkain dyan. Ayan yung ano, yung Coin Laundry. And then may ano, oh, 1,200 haircut. Wow! Dito pwede ka magpa-haircut. I-try ko nga magpa-haircut sa 1,200. Mga sisilab. Dito dati may ano to, yung ano ba yan? May Dunkin' Donut. Nawala na yung Dunkin' Donut. May Dunkin' Donut. So kapag may naglalakad tapos gustong tumawid, hihinto yung mga sasakyan.
Wow!
Masarap kumain ng McDonald's kaso lang may pagkain tayo sa bahay. Ang dami.
Wow!
Ayan dito mga sisilab, marami ding namimili. Doon, gasoline station. Di ba lahat? Malapit. Malapit talaga lahat mga sisilab. Ito naman, gusto kong i-try dito kumain mga sisi. Lalo na tayo mga sisilab. Parang gusto kong kumain ng isda. Dito sa sunod. Uutami. Uutami. Ayan, dyan. Gusto natin kumain. Diyan na.
Wow!
90 minutes karaoke.
Ayan, ang sarap ng hangin. Ang sarap ng hangin, mga sisilab. Mahangin siya, hindi siya mainit.
Wow.
Ay, medyo mabigat yung binili natin. Napadami yung binili natin. Hello mga sisilab, kararating lang natin, galing tayo namili. Sumakit yung mga legs ko, gipamaulan ko mga <laughs> sisilab. Sa kakalakad ba, gipamaulan na impas na, mauna ni result sa gustong maglakad araw-araw. So ito yung mga pinamili natin. I-unboxing natin mga sisilab. Ito yung kape natin na gusto kong iniinom araw-araw. Ayan. Hindi kasi ito matamis, kaya masarap siya. Tapos, calorie off. Hindi mataas yung calorie niya. So, ito yung para sa umaga, agahan natin. And then, bumili tayo ng peanut butter. Peanut butter na nakalagay na sa tinapay. Masarap kasi ito, mga sisilab. Mura lang siya. Hello, 499 calorie. Impas na. And then, bumili din tayo ng isda. Yung luto na siya, mga sisilab. Ayan. Bumili din ako ng isda na hilaw. So, prituhin natin to. Yan, hilaw. Naka-sale. And then, ito naman. Ayan, yung pagkain ng Japanese, ulam nila, mga sisilab. Yan, gulay to. Ayan, oh, mahilig sila sa mga ganito, mga sisi. Ako din, paborito ko to, mga sisilab.
Wow.
Tapos, bumili tayo ng yogurt. Nakalagay dito, oishi. Oishi means masarap to. So, apat yung flavor niya. May ano, may strawberry, may blueberry, and then may ano, aloe vera. And then yung isa, ano siya, yung pink, ano ba yung momo?
Oh no!
Yung momo ang ano, yung flavor niya mga sisilab. Peach pala, peach. Ayan.
Wow!
And then, ito yung baon natin para bukas. Ayan, yung baon natin mga sisilab. Ito po ay, ano siya, karne na ano siya, yung tonkatsu. Tapos nilagyan siya ng itlog. Niluto siya ng itlog. So, ito yung binili ko kasi minsan hindi ko to nakain eh. Ngayon lang. Long time no eat na ganito. So, ito yung babaunin natin bukas. Thank you for watching. Bye!